Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinikayat ng Presidential Communications Office ang publiko na huwag basta maniwala at maging mapanuri sa mga nakukuha at nababasang impormasyon. Sa isinagawang Media Information Literacy Campaign, hinikayat ng ahensya ang publiko na i-report ang mga maling impormasyon na nakikita gamit ang iba't ibang social media platforms. Paalala ng ahensya, gamitin ang stop and spot approach at huwag basta-bastang mag-share ng mga hindi beripikadong impormasyon para malabanan ang misinformation at disinformation. Ayon kay P C O Undersecretary Emerald Ridao, responsibilidad ng lahat na pangalagaan ang katotohanan lalo na sa panahong ito na nagkalat ang mga maling impormasyon. Ari epektibong pamamaraan ng stop and spot lalo na kung may mga nababasang kaduda-dudang mga balita o impormasyon. Sa ganitong pagkakataon, dapat aniya siguruhin muna ang source o pinagmulan ng impormasyon at suriin kung ano ang layunin nito. Sa ngayon, nakatuon ng P C O sa pagtuturo sa publiko kung paano malalaman ang fake news at alin ang lehitimong impormasyon. Bukod sa Department of Education, nakikipagtulungan din ang P C O sa malaking tech companies tulad ng Google, Meta, TikTok at X o dating Twitter para rito. Kaugnay ng pagkalat ng fake news, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi totoo ang kumakalat na balita na idineklara na umanong holiday ang November three, araw ng Biyernes. Dagdag pa niya, fake news din ang kumakalat umanong memorandum na nagsasabing suspendido na ang trabaho sa gobyerno at maging ang mga klase sa paaralan simula alas dose ng tanghali sa Martes, October thirty-one, una nang sinabi ng palasyo na hindi idideklarang holiday ang October thirty-one. Una nang idineklara ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na special non-working day ang October thirty kaugnay ng pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections. Special non-working day rin ang November one bilang paggunita sa All Saints Day, habang idineklara na rin ng Pangulo bilang special non-working day ang November two, All Souls Day. Pinaimbestigahan na ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang isang miyembro ng Bureau of Fire Protection o B F P na sangkot umano sa lateral promotion for sale scam. Sa isang pahayag, sinabi ng kalihim na hindi katanggap-tanggap ang naturang gawain ng suspect na si Fire Officer one Ramses Paul Benipayo at hindi niya kukonsintihin ang anumang iligal na aktibidad sa mga ahensyang nasa ilalim ng D I L G.
Inatasan din ni Abalos ang pulisya at Bureau of Fire Protection na imbestigahan kung may mga kasabwat pa ang suspect sa loob ng B F P. Naaresto ng mga otoridad sa isang entrapment operation itong Martes sa Benipayo sa Muntinlupa City. Modus ng suspect na pangakuha ng mga biktima ng officer slot sa lateral entry program ng B F P kapalit ng dalawang daang libong piso. Ayon sa hepe ng B F P Intelligence and Investigation Division na si Fire Chief Superintendent Gilbert Dolot, tatlong biktima pa umano ni Benipayo ang nauna nang nagsumbong na naloko din sila nito gamit ang naturang modus. Walang dapat ikaalarma ang publiko dahil nananatiling mapayapa ang sitwasyon sa bansa kaugnay ng paparating na barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre at trenta sa kabila ng pagtaas ng mga insidente ng karahasan na may kinalaman sa eleksyon. Pagtitiyak ni Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo, mababa pa rin ang bilang ng mga validated election-related incidents o E R I ngayon kumpara sa apat na pung E R I na naitala noong twenty eighteen barangay elections. Aniya, hindi naman nagpapabaya ang kapulisan ukol sa ulat ng karahasan at pinalalakas din nila ang pagsasagawa ng checkpoint operations para hindi na madagdagan ang mga kumpirmadong E R I. Sa pinakahuling datos, umakyat na sa dalawampu't tatlo ang bilang ng validated E R I mula sa kabuuang one hundred twenty-nine na kaso na naitala sa buong bansa. twenty-nine na insidente ang inaalam pa kung may kinalaman sa eleksyon habang ang iba ay kumpirmadong hindi konektado sa halalan. Dagdag pa ni Fajardo, mula sa bilang ng kumpirmadong E R I, siyam na kaso na ang naisampa sa piskalya. Isang naisampa na sa korte habang labing dalawa ang patuloy na iniimbestigahan. Sa ngayon, nasa eight hundred na mga pulis ang idineploy sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para paigtingin ang seguridad doon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. sixty days na lang, Pasko na. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.